Sa pag-aaral ng history at sa halos lahat ng sangay ng kaalaman, mayroong tinatawag na Review of Related Literature. Babasahin ang lahat ng mga sinauna at sinasabing mapagkakatiwalaan ng mga libro, artikulo at iba pang sinusulat tungkol sa iyong pinag-aaralan. For example, magnanakaw raw ang mga Marcos ayon sa primary sources ng P C G G. So sa historiography, sa isang video natin, alam natin na walang alam sa historiography ang P C G G. Wala silang alam sa due process at wala rin silang resulta sa kaek-ekan nila for the past thirty years. Itong sinabi ko tungkol sa P C G G ay tinatawag na critique. Paglalarawan ko ayon sa sarili kong salita kung ano ang sinusulat ng literature. Review natin yung iba pang literature na nagsasabi na magnanakaw daw ang mga Marcos. Ang nineteen eighty-six or nineteen eighty-nine Guinness Book of World Records nag-release ng category na si Marcos raw ang, quote, world's biggest thief. Gagamitin natin ang historiography at ating nalalaman na sa Guinness, kailangan ng evidence upang mapatunayan ang biggest thief. Kung babasahin mo yung entry ng Guinness tungkol kay Marcos na magnanakaw raw, wala kayong makikitang record or document kung ano ang basihan ng entry na ito. Kahit mag-online search kayo sa Guinness World Records website, walang entry tungkol kay Marcos. Ayon sa nalalaman natin sa historiography, puro kabobohan ng isang inutil na walang pinag-aralan ang hirit ng Guinness kay Marcos. Ano pa ba ang ibang literature na nagsasabi na magnanakaw si Marcos? Sa two thousand four Global Transparency Report, kasama si Marcos sa world's most corrupt leaders. Listed in second place, sa likod lang ni Suharto, yung former president ng, uh, Indonesia. Puntahan natin yung source, Transparency International Global Corruption Report, H T T P, blah blah blah, transparency dot org. Puntahan nyo na lang yung link. Kapag ginamit natin ang historiography, ang natatanging pinanggagalingan na source na magnanakaw si Marcos ay Sunday Mail, newspaper ng Australia. Ito yung tinatawag na secondary source. Kasi hindi natin alam kung saang impyerno nakuha ng Sunday Mail yung balita nila na magnanakaw si Marcos. Marahil nakuha ng Sunday Mail sa P C G G. Alam na natin na yung P C G G ang pinakamaaasahang source sa sinasabing pagnanakaw ni Marcos. Kunwari, yung two thousand four Global Transparency Report, babanggitin ang Marcos ng walong beses. Ang pinanggalingan ng source nila ay C N N at Time Asia. Kung nabalita sa C N N at Time Asia, ngunit walang basihan sa mga dokumento na galing sa korte, alam na natin na maaaring nagpapauso lang ang C N N at Time Asia. Ni hindi nga nabanggit sa two thousand Global Transparency Report at, at Transparency International kung sino ang author ng articles. Isa pang nabanggit ng two thousand Global Transparency Report na United Nations Office on Drugs and Crime, U N O D C, at ang Anti-Corruption Toolkit nila. Kapag pinuntahan natin ang website nila, H T T P W W W blah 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 blah, Program Against Corruption, sa page two seven four, Mapapansin ninyo na ang source ng U N O D C ay, quote, nineteen eighty-nine RICO claim brought in California na walang desisyon ng korte sa Amerika. Sa P C G G two thousand four Global Transparency Report ng Transparency International, C N N, Time Asia at United Nations Office on Drugs and Crime or U N O D C, puro paikot lang ang sources nila na nagsasabi na magnanakaw ang mga Marcos. Itong simple at diretsong review of related literature na sinamahan ng historiography ang nagpapatunay na talagang idiots ang mga idiot Aquino followers na nagsasabi na magnanakaw si Marcos. Bakit? Bigyan mo na ng historiography at review of related literature. Pagpipilitan pa rin nila ang kabobohan nila. So, naasahan nila na susundin natin sila. Kailan pa nasunod ang mga bobong inutil na mangmang na walang pinag-aralan sa historiography at review of related literature? Ito ang nagpapatunay na bobo at mga walang alam yung nagsasabi na magnanakaw ang mga Marcos. Revision of history ba kamo? Ayon sa mga <laughs> idiots? Ayan na ang historiography at review of related literature. Ano isasagot niyo sa amin? Sangkatutak na pang-abay at pang-uri na walang katapusan para lang mag-emote kayo ng kabobohan ninyo na walang pinag-aralan sa historiography at review of related literature.